Hello guys, nasa airport kami ni Davy. Hinatid ko yung sister ko, pauwi na siya sa Denmark. Kasi tapos na yung vacation niya dito sa Pilipinas. Kasama niyang pumunta dito sa Pilipinas guys, yung parents ng husband ko. So siya muna ang umuwi. At kasi meron siyang trabaho at school niya.
Sakit sa pakiramdam.
Ang sad guys kasi gusto ko pa siyang <laughs> maka bonding. Pero yun nga, hindi na niyang umuwi sa kanila sa Denmark. Hopefully ako din soon. Upon checking, nasa luggage na siya guys. Keep safe, Sissy. See you next time. Ingat ka sa biyahe mo. We miss you and we love you so much.